Wala nang laman to. Ito pa. Wala pa. Doon, wala pa. Ito, bakante uli. Someday, magkakaroon ka uli ng laman. Eto. Eto. Oh. Bigyan nyo kami ng magandang income, ha? Ha? Tatlong babae. Si Puti, si Balangan, at si Pula. Ang ganda ng pwesto nila dito. Tapos dito, ay baka ako'y manuno. Ang daming tilapia. Charot, joke lang. Buti pag lumalakas ang tubig, hindi naabot yung baboy. Tabi po, nuno. Daming gabi, oh. Mga mangga. Mangga, mangga. Magdadala sana ako ng saging sa Cavite kaso ang bigat. Ang dami kong dalang avocado. Ay, la! May kuray. Huh? Kinakain ba yun? Ay, mga butas-butas. May nakita akong katang na pumasok. Ay, ayun! Ang laki! Yun oh, may katang. Ay, nagtago. Lahat ng butas may katang. Ang cute naman nilang magbutas. Ito yung likuran ng bahay. Titingnan natin yung mga tanim na ano. Paminta. Paminta. May dinala ako dito ano eh. Puno ng rambutan. Hindi ko alam kung saan tinanim.
Ito yata yun. Ay, doon pala. Ito puno ng paminta, guys. Ganito yung paminta, oh. Ganito yung paminta. Hindi pa siya tigas, baby pa siya, oh. Paminta. Hanap nga tayo ng matigas. Yung mga binibili niyo, yung mga binibili niyo paminta doon sa tindahan, ito yon. Ito yung puno nun. Ito. Madami yun eh. Walang matigas. Tingnan nga natin mga tanim dito sa likod. Ang daming San Fernando, oh. San Fernando, Pampanga. Poultry. Ay, ang daming manukan. Manukan. Ito dalanghita. Dalanghita. Sinturis. Sinturis. Bayabas. Ang dami yung bunga ng bayabas, ang liliit lang. Oh, may dragon fruit pa. Ah, ito yung paminta, oh. Ganito yung pamintang maliliit. Ganito siya. Kailangan pala sa ano, may paggagapangan. Mga malunggay. Ang daming bunga ng ano, bayabas. Mga balinghoy. Balinghoy. Bahay ni Napuluntoy. Tindahan ni Angela. Ay, oh, ang ubi, oh. Ang dami. Hala. Oh. Nasa ano na siya? Ba't itong ubi nasa labas? Ah, ito yung ubi. Kakaibang ubi dito nasa labas ang laman. Diba? Malaki na po, ma! Hindi lang yan 6,000. Hindi lang siya 6,000 pag binenta.
10,000 daw sabi ni Papa mo, Sunita.
Ay, 10. Malalaki na.